So magandang hapon mga kapising. So ito po yung setup natin ng aking uh, flashlight sa camera. Ito yung flashlight ko. Ito linagyan ko ng cover para hindi maging masilaw sa paningin yung kuha ng ating camera. Linagyan ko siya ng bulb ng ano, ng ilaw. Linagyan ko dito at inipoxy ko. Sa, sa nagtatanong sa akin kung anong setup ko, so ito po yung gamit ko. Yan ang camera. Nakalagay dyan sa itong camera light natin. So ito naman yung ating flashlight, Handspire, uh, D B thirty-two. Ito yung gamit natin dito ay Simoco. Simoco na flashlight. Yan setup natin mga kapising. Oh. Yan, oh. Matagal na kasi ito, Simoco. Nakalimutan ko na kung anong ano nito. Kasi matagal na ito eh. Di ko na alam kung anong ano nito. Pero isa lang ang battery nito. Ito yung setup natin. Sa nagtatanong dyan, ito na po yung setup natin ng ating camera. Yan, bali dalawang flashlight yung ginagamit natin. Kaya minsan masilaw din yung uh, video ko gawa ng kung malabo yung dagat dito sa amin. Kaya medyo masilaw din kasi ginagamit ko ito. Pag hindi maano, malabo yung dagat, pag pumapana ako, eh siyempre ito lang yung ginagamit ko. Pag may kalabuan, ginagamit ko, pinapasiga ko ito kasi hindi mo maaninag kasi ang dagat dito sa amin ay minsan malabo talaga, minsan naman malinaw. Pero hindi kay kagaya ng iba na malinaw na malinaw yung dagat. Dito sa amin may kalabuan minsan. Half, half lang ang ano dito, linaw ng dagat dito sa amin. Sa nagtatanong dyan, Ito na po yung setup ko dyan sa kay M J Eric T V. Ito na po yung setup ng aking flashlight uh, dyan kay M J Eric T V. Ito. So mamamana tayo mamaya at abang-abang na lang sa ating pamamana. Dito may nagtanong lang kaya inano ko lang yung setup ko ng aking camera. Dahil nagtanong dito, bali apat sila. Yung hindi ko matandaan yung isa. Yung tanong dito una-una si M J Eric T V. Yung camera po natin, yan o. Uh, four K Wi-Fi, four K Wi-Fi S G Cam. Ayan o. Alright, abang-abang na lang sa ating ano, uh, pamamana. Hmm, dito na tayo sa ating target spot mga kapising. Ah, naglalakad kami, ang ingay ng aso. Ah, kinakahol yung aso ko. Ayan yung aso ko, si Persan. Kinakahol ang mga aso dito. Okay, alright. Let's dive na tayo.
At ito na yung unang isda natin na papanahin natin, isang trumpet fish or tubo-tubo. Ayun! Patay ka. Mm-hmm. Yan ang unang isda natin sa gabing ito mga kapising. Isang tubo-tubo. Masarap naman ito sa prito o sinabaw, kahit anong luto dito mga kapising ay masarap ito. Lalo na pag may bahaw, aw yummy. Hanap tayo uli. At dito, nakapana tayo ng isang nukos o pusit bahura. Hindi natin nakuha ng video sa pagpana natin. Gawa ng mailap at may kalabuan yung dagat natin mga kapising. Pero malaki-laki na yan, nasa four hundred grams na yan mga kapising. At dito, isang pusit uli. Ayun o. Mm-hmm. Tumago sa samo o sa kulapo. Ayun, lumabas. Ayan, patay ka. Sa pool. Nakadalawang pusit na tayo mga kapising. Pusit bahura. Ayun. Sarap yan sa adobo.
Sisid tayo ulit at nakakita tayo dito ng isang alatan. Ayun, mm, nakasubsob. Patay kang alatan ka. Ayun. Ganda ng tama mga kapising at pagilid muna tayo. Maghahaponan muna kami dahil na nagugutom na kami. Hindi kami kasi naghapunan.
Okay, dito na tayo sa gilid at yan yung mga huli ko mga kapising. Yung iba dyan, hindi na natin na video. Yan ang dalawang nukos natin at kakain muna kami at pagkatapos namin kumain ay magsisikan dive kami. Alright? Wala nang sabaw yung ano namin, yung tinula namin. Puro na isda ang laman ng kaldero. Ha?
Iwiw, kali, iwiw. Ay.
Okay, kainan na, kainan, kainan mga kapising. Ayan, kakain na kami.
Iwiwan. Seryoso.
Pagkatapos namin kumain ay magbabalik kami sa paninisid.
Drop.
Ayan, kakain din yung aso.
Ay, pag pasas-pasas drop kay gutom.
<laughs> Laki ng mata. <laughs> Kakain yung aso namin.
Alihan na mahino na atong binjos.
Alright. Kain na tayo mga kapising.
Nawin pa sa dalin. Gimana?
Oh! Aba, init. <laughs> Yung ulam namin, oh. Mukbang tayo, mukbang tayo ng alimasag mga kapising. Ayan, oh. Yummy, yummy. Yan ang tinula natin, sinabaw. Mm-hmm. Okay. Let's eat. Kainan, kainan. Smile. Okay, magsisikan dive na tayo mga kapising. Yan, napakataas na ng buwan. Maliwanag na maliwanag na yung buwan. Ayan yung mga kasama ko. Grabe, sobrang liwanag na ng buwan. At sana mayroon tayong blessing sa ikalawang dive. Okay, let's dive.
At ito yung unang blessing natin, isang kulambutan. Ayun, patay ka. Mm. Sapol, kinol. Ayun, sarap sa adobo nito mamayang umaga. Alright, <laughs> lami kayo. Kulambutan yung unang bungad natin mga kapising sa ikalawang dive natin. Hanap tayo ulit.
At dito, nakakita tayo dito ng isang danggit. Ayun! Mm-hmm. Patay kang danggit ka. Ayun, sapul din yung bato. Santing ay. Patay shot natin dito. Hanap tayo uli. At dito pa, nakakita naman tayo ng isang napaka-ilap na isda. Isang barakuda. Mm-hmm. Patay kang barakuda ka. Ginamit natin yung isang flashlight natin gawa ng napakailap nito. Siguro naduling kasi huminto nung pinasigahan natin ng isang flashlight natin. Kaya huminto, ayun, sapul. Ganda ng tama. Hanap tayo uli mga kapising. At dito isang alatan. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayun, patay tayo dyan. Sapul ang bato. Hindi natin tinamaan mga kapising. Hanap tayo uli. At dito, isang manilanon kulapuhan. Ayun, patay ka ngayon. Mm-hmm. Paikot-ikot pa. Ayun, may nalalaman pang tsatsa. Ayun, sapul. Sapul ka tuloy. Ang ganda ng tama. Na stone shot natin mga kapising. At hanap naman tayo ulit. At dito isang silay. Mm-hmm. Patay kang silay ka. Punong naman yan kung tawagin ng iba. Pero dito sa amin silay. Sa iba naman yan, ipos-ipos. At hanap naman tayo ulit. At dito, isang taragbago. Mm-hmm. Patay kang taragbago ka. Saan kaya ang asawa nito? Hahanapin natin yung asawa para mapana natin sa sunod nating pagsisid. Ayun! Nasa isang bato pala. Mm-hmm. Patay kang taragbago ka. Nasa isang bato lang pala yung asawa. Yan, nahuli natin yung dalawa. Ayos ng pamprito natin. Hanap tayo uli. Ayun! Dalawang alimasag, isang blue crabs at isang yellow crab. Try natin i-double shot. Mm-hmm. Ayun, patay. Sapul talaga. Ayun, di nakakilos yung isa. Parang namatay kaagad yung isa. Ayun. Ayos yung pang-ulam natin.
Hanap tayo uli mga kapising. At dito, isang danggit. Hmm. Patay kang danggit ka. Ayan. Medyo ayos-ayos yung huli natin sa second dive. May blessing talaga yung second dive. At magpapagilid na tayo mga kapising. Ito na yung last na isda natin papanain. Dalawang danggit ang nakita natin dito, pero isa lang ang napana natin. Alright?
Alright, inumaga na tayo mga kapising. Ay ano, ganda ng bukang liwayway, parang walang nangyaring bagyo. Parang hindi sinalanta ni Pepito yung Kabikulan at yung Central Luzon. Ano, ganda ng umaga. Magandang magandang umaga mga kapising. At abang-abang sa gilid sa ating mga nahuling isda. Tingnan natin kung gaano karami yung nahuli natin.
A few moments later.
Yan ang huli natin sa second dive mga kapising. Ayos na. Makaulam na rin tayo. Maka-preserve na rin tayo nito ng pang-ulam sa loob ng dalawang araw siguro. Alright, abang-abang sa ating shoutout. Mayroon po tayong shoutout. So magandang hapon mga kapising. Nandito na po yung ating shoutout. Shoutout natin yung ating mga solid supporter. Okay, uh, shoutout sa kay Iman T V, <clears throat> Jasper T V, Victor Hunter Mix Vlog, Kasima Vlog Official, G seven Mix, Johnny Fishing T V, John T V Vlog, Spartan eight five eight, Arbok T V, J C Adventure, A C Diversal Boutique, at kay Amis Vlog T V, and uh, U A E, uh, isang O F W po ito, at kay M J Eric T V, Tolits Vlog, Kuya G T V, and Relationship Goals, Rosana Villahermosa ng Davao City, Ramil Saspa, o Romel Saspa, Dicamo T C Vlog, uh, Jerry Cabintoy, Sagay Adventure, Bartolo, Bartolome Grutas, Nanay Ruby Channel, Dos Adventure, uh, Rapi Spearfishing, Renan Fishing Adventure, at saka kay Mel Spearfishing, Kapupong Vlog ng Cagayan Valley, Bere Espero, Panaboy T V, Leonon Fishing Adventure, Royski Fishing, Isla Adventure, Brother three Y T V, Altom Channel, Animal uh, Encounters, Yours G Adventure, Idol Mata Spearfishing. So sa gusto magpa-shoutout dyan ay comment lang kayo sa ating comment section para ma-shoutout natin sa susunod nating uh, upload. So ang hindi ko po na-shoutout ngayon ay sa susunod nating uh, upload ay ang wala tayong load ngayon. Magkukunik lang tayo sa wifi pag uh, upload dahil uh, mahirap ang hanap buhay natin, kaya wala tayong uh, data. So thank you for watching mga kapising, and God bless us all.